Isinusulong ngayon ang isang proyekto kaugnay sa medical tourism dito sa Clark Freeport Zone at mga karatig lugar nito. Ito ay matapos makipagpulong ang The Medical City Clark sa pamumuno ni Dr. Dodi Alfonso at ng marketing team nito sa isang kilalang personalidad sa health tourism industry na nakabase sa Kuwait. Kapag maayos na nailatag ang proyekto, nalalapit ng maragdagan ang mga pasyente mula Europe at Middle East na magpapakonsulta ng kanilang mga health concerns sa mga major facilities at wellness clinics dito sa Clark.
And he has been successfully bringing patients from the GCCs, Kuwait, to various countries like Europe, US, Germany. But this time, we're trying to lure him to bring patients here in the Philippines. He is being taken away from us by Ernst & Young, if I remember, because the UK is still trying to get the Middle Easterns to in their country, in the US. But I hope we can get him first.
Binigyan ng briefing o maikling pagpapakilala sa Clark ni Noemi Garcia, head ng Clark Development Corporation Tourism and Promotions Division, si Hisham Yasser Hassan Huneidi, President and CEO ng ACE International Health Tourism. Ipinaalam ni Garcia kay Hisham ang mga pangunahing serbisyo, pasilidad, maging ang mga hotels at restaurants na maaaring puntahan ng mga turista at ng kanilang pamilya habang sila ay nagpapagamot sa mga ospital dito sa Clark.
Chemistry. I felt that we can do something together. When he was in Kuwait, he was very serious, very anxious, and enthusiastic to promote Philippines as medical tourism destinations. And that was my aim a long time before.
Ayon naman kay Hisham na isang Jordanian, naimbitahan siya ng The Medical City Clark para tulungan umano silang gumawa ng proyekto na sentro sa pag-aaral sa European at Middle Eastern markets. Naniniwala rin si Hisham na malaki ang potensyal ng Clark at nandito raw ang mga pasilidad at atraksyon para magtagumpay sa medical tourism. Suhestyon din niya na isali ang airlines na Emirates at Qatar Airways sa nasabing proyekto. Naroon din sa briefing si Ronnie Chutwico, Regional Director ng Tourism Office dito sa Central Luzon at iba pang opisyal ng CDC at TMC Clark. Mula sa Clark Freeport, ako si Astrid Aguinaldo, nag-uulat para sa iOrbit News.